Ah, ito po ang tinatawag natin na Sustainable Livelihood Program ng uh, D S W D na tinatawag na PAMANA.
Mm. Mhm.
PAMANA, uh, Sustainable Livelihood. At uh, ito ay pinamimigay natin sa mga uh, asosasyon, no? Sa mga sa mga barangay association sa dito sa Antique particular ay nag, nagbigay tayo ng twelve point three million project uh, livelihood.
Mhm. Uy, mm. Mhm.
Ang uh, sa bawat asosasyon ay bibigyan natin sila ng three hundred thousand.
Mhm.
So umaabot na forty-one na mga uh, affected barangay, conflict affected, conflict vulnerable na mga barangay, binigyan natin sila ng Sustainable Livelihood Program.
Oh. Mhm. Mhm.
At no seed capital ay three hundred thousand pesos.
Ito ay ano ha, uh, Usec Alan, uh, livelihood program, hindi to cash, no? Linawin ko lang, Usec.
Ah, cash po ito na binibigyan.
Cash, okay.
Oo.
Oo.
Ah, kagaya po ng uh, isang asosasyon o isang grupo ng mga individual, uh, bumuo sila ng asosasyon.
Mm.
At uh, yung asosasyon na yun ay mag-open ng account kung ano man ang pangalan ng
Okay. Mm. Ah, ak- ng organisasyon, oo.
na, naisipin, naisipan nila ang mga pangalan ng kanilang asosasyon at na, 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 pag-isipan nila kung anong klaseng livelihood ang kanilang gagawin.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon magbubukas sila ng bank account bilang uh, bilang uh, doon kasi natin ihuhulog yung pondong three hundred thousand na pang seed capital sa kanilang mga naisipang livelihood.
Oh, okay. Aha. Oo.